Hello mga guys! Ayan, dito na naman ang inyong lingkod. For today's video guys, ayan, naisip ko naman na uh, ito, magano ako ng mga iba't ibang boses. Ayan, so hello dyan, makinig lang kayo dyan guys ha. Ayan, makinig lang kayo dyan. Alam nyo kasi meron ako mga gagayahin na mga boses. Ayan, tulad na lang ng uh, boses ni ito, si P J. Gagayahin ko yung boses ni P J guys. Ito. Sama-sama, tulong-tulong sa pagpapanday ng bagong umaga. Hindi pa tapos ang laban. Kapag puno na ang salop, Valderrama, kailangan ng kalusin. Walang matigas sa tinapay sa mainit na kape. Kahit putas ng karayom, papasukin ko. Hindi ka nasisikatan ng araw. Ayan guys, nandito naman ang boses ni Robin Padilla. It's nice to be back. Magbago na kayo, mga tol. It's Lever, Lover, Boy. Boses naman ni uh, Senador Bong. Sino ka? Ako si Pogi. Alias Pogi ang pagbabalik. Anak ka ng teteng. Ayan naman ang boses ni Mike Enriquez, ang ating broadcaster. Hindi namin kayo tatantanan. Nakatutok kami. twenty-four oras. Walang kinikilingan, walang pinuprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Dahil ang balita hindi natutulog. twenty-four oras. Itong inyong lingkod, Mike Enriquez. Pasok! Ayan naman ang boses ni uh, Marc Logan. Hello, ako may kwento sa inyo na ito kapupulutan ng aral. Si Lola, mahilig sa tota. Tota, sige nga. Hug mo si Lola. Lola, hug mo rin si Tota. Ito po ang inyong lingkod, Marc Logan, ang patrol ng Pilipino. Yan naman ang boses ni uh, Babalu. Hoy, huwag kang maniwala dyan. Binubula ka lang yan. Binubula ka lang yan, huwag kang maniwala dyan. Huwag mo akong susubukan na. Baka tamaan ka. Yan ang boses naman ni uh, Yan mga boses, napakaraming boses guys. Kaya talaga salamat sa panonood nyo dyan guys ha. Saan nawili kayo? At meron pa pala akong pahabol. Ang boses naman ng uh, mayor natin noon, Fred Lim.
Sa bagong henerasyon, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Dito sa Maynila, bawal ang droga.
Ito naman ang boses ng ating uh, Erap Estrada.
Walang kaibigan-kaibigan, walang kamag-kamag-anak. At saka huwag niyong subukan dahil sa hirap, para sa may hirap.
Ayan guys, napakano. Naimiss ko naman si Manoy. Oh, Manoy! Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Ay nako, kahit na madaling araw, si Lola nyo, nakatayo pa rin. Yan na si Eddie Garcia. So yan guys, ang mga iba't ibang boses na inahandog ko sa inyo. Pampag-good vibes and entertainment. So hello, hello, hello sa inyo dyan. So salamat po sa inyong patuloy na suporta. Kung hindi pa po kayo nakapollow guys, pakipollow na po. Ito po, ang Probinsyano T V. Follow and subscribe. Salamat po.